Pila edad mo, ma'am?
Size.
Ikaw, pila edad mo? 16 pod. Unsa man mo, igsoon? Uyab.
So.
Ikaw man nung isugot pag mag-drive-drive niyo, bayi pag imong ipa-drive.
Kay bao.
Namugos man. Atay kaduha ta dakpan wa.
Ay, angkol, ang kapalit mo ni. Buta na sa angkol, oy. Ang imong papa, palukaton yung motor dito sa police station ha. Impound na yung motor ha. O gumasin gusto mo uban ng police station pod. Dalo na to sa police station niya, dito lang nalukata ha.
Good day mga kasikop, ito nga while conducting our Oplan sita, nakakita tayo dito ng mga minor de edad na nagmamaneho sa kalsada at nasita natin dahil hindi nakalock yung mga strap nila.
Mayong buntag, mayong buntag. Nga naman ang stop ninyo, wala man nagipang tarong og taod. Pila edad mo, ma'am?
Size.
16. Tanawa. Minor de edad pa ikaw, pila edad mo? 16 pod. Unsa man mo, igsoon? Uyab.
So. So. So na na.
Igso, ah, igso. Kinsa may tagiya ning motor? Ah, ikaw tagiya. Nganong gipa-drive ba nimo imong igso? Ikaw na kay lisensya?
Wala pa.
Wala pod. So si ma'am wala po lisensya. Sao na, tatag resto be, palihog be. Ikaw nganong isugot pag mag-drive-drive nimo, bayi pag imong gipa-drive. Sa man ka nga.
Kung bitaw ko nimo.
Pero parehas sa gihapon kay parehas sa mga wala nagtaod sa inyong helmet. Mo nang wala mo kabalo kay wala mo yung mga lisensya god.
Wala.
Gipalitan kasi mong mama ni, papa.
Angkol.
Ay angkol ang kapalit mo ni. Buta na sa angkol oy. Ay, shout out. Wala ra ba ma'am?
Mga ano tabo og sticker.
Mga ibon na kay sticker, ang problema kay pangayon sa nako imong lisensya og rehistro kung naa, taga ka ng sticker. Wa man. Ngano ka ba naman ka mo drive? Pila na kakatuig ka practice og drive?
Karon ba nagipa kuan?
Ah, gitudtudluan pa nimo.
Kay bao, kay bao mo drive sa una tanan sa akong papa pero kana naundang niya
Namugos man.
Silingan mo?
Oo.
Atay kaduha ta dakpan wa.
Ay, kaduha, nadakpan ikaw sa una.
Pan ko gapon.
Dakpan mo kagapon.
Ay di, lahi po tong Ay di, yan ang dakop jud kay katong mga traffic enforcer wag helmet. Ya
Unya ay, oy nagmangayo kay po kag konsiderasyon karon nga nadakpan naman day katong niagi. Agi na gani nagdisgrasya dayo.
Okay, lagi.
Na ikaw na disgrasya ni? Kinsa man?
Classmate po na ako.
Classmate po di mo, gipahiram po di mo, na lisensya wala.
Jamo.
Wala pod. Palamhiram pod kasi mo mga way, way mga lisensya. O na atongan ba? Unahon na tong lisensya. Kanay mo angkol, konsider ka na imong angkol. Pero imong mama ug papa ni sugot tapos nga mo drive.
Oh.
Mm, bilib po ko ng mama ug papa ni mo angkol mo man kasi sinabot pod. Pero saan taman kay para para maan mo ba, para ma-educate mo ato ning i-impound ninyong motor ha. Dal-on ni sa police station. Either imong ay imong papa na lisensya ba?
Papa.
Oo, papa.
Papa nimo, ang imong papa palukaton ning motor dito sa police station ha.
Angay gani dalon mo sa police station kay mga minor de edad pa mo. Wala rehistro. Dili man na dili na mo rehistro to.
Di na rehistro. Wa pa man nihatag ang kuan.
Ikaw tag-iya sa motor niya wa kay lag rehistro. Naa kay plate number na oh.
Ay nako kuan screenshot man sa rehistro.
Na, sa mo na, wa man din rehistro ay. Asa man ka nagkuha plate number kung wala kay rehistro?
Patawran nag temporary plate.
Lagi ah, ang temporary plate makuha nimo na siya sa sa imong rehistro. Ay sa pag-drive drive, bata pa kayo ka. 16 pa, bago pa ka na 16? Impound na yung motor ha. Dalo na to sa police station niya. Dito lang lalokata ha. Ah, mama. O kung gusto mo uban ng police station pod. Mga minor de edad para ba mo? Eskwela pa ka. Eh, kuha na mga importanteng gamit.